Sa likod ng bawat ngiti ng isang O F W ay ang kwento ng sakripisyo at pagtitiis. Ito ang istorya ni Aling Rosa, isang ina na iniwan ang sariling bayan upang magtrabaho sa ibang bansa. Sa kabila ng pagod, lungkot, at pangungulila, patuloy siyang lumalaban hindi para sa sarili, kundi para sa kinabukasan ng kanyang pamilya. Ito ay base sa isang tunay na istorya ng isang O F W sa Saudi Arabia na nagpapakita ng lakas, pagmamahal, at walang hanggang dedikasyon ng isang bayani ng makabagong panahon. Tahimik na sigaw sa lungsod ng Riyadh, Saudi Arabia, tahimik na nagtatrabaho si Aling Rosa, isang kasambahay na matagal nang nay. Mahigit limang taon na siyang nagtatrabaho sa ibang bansa, sanay na sa mga gawaing bahay, paglilinis, pagluluto, pag-aalaga ng bata. Pero nitong huli, tila nag-iba ang takbo ng kanyang buhay, hindi na basta gawaing bahay ang ipinatutupad sa kanya. Pinagbubuhat na siya ng mabibigat na tangke ng gas at galon-galon ng tubig araw-araw. Halos hindi na niya maramdaman ang kanyang likod sa sobrang sakit, at nagsimula nang magkaroon ng pasapasa ang kanyang mga braso at katawan. Hindi na ito ang uri ng trabaho na pinasukan niya noon. Hindi ito ang ipinangakong gawain sa kontrata. Tahimik siyang nagtiis sa una. Sinikap niyang intindihin ang kanyang mga amo, umaasang baka pansamantala lang ang lahat. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, tila dumadagdag pa ang bigat ng trabaho, sabay sa bigat ng loob na kanyang dinadala. Hindi na siya makatulog sa gabi sa sobrang sakit ng katawan at pagod sa isipan. Sa huli, napagpasyahan niyang lumapit sa kanyang ahensya upang humingi ng tulong. Bitbit ang pag-asa, sinubukan niyang i-report ang kanyang kalagayan, ang mga bagong gawaing hindi naman kasama sa napagkasunduang trabaho, ang pananakit ng kanyang katawan, ang di makataong pagtrato sa kanya. Ngunit imbes na makaramdam ng ginhawa, isang malamig na tugon ang kanyang natanggap mula sa ahensya, magtiis ka na lang. Parang isang kutsilyong tumarak sa kanyang dibdib ang mga salitang iyon. Nasaan ang hustisya? Nasaan ang proteksyon na ipinangako sa kanya noon? Sa gitna ng disyertong banyaga, nagmistula siyang isang aninong walang boses, isang kasambahay na ang tanging kasalanan ay ang mangarap ng mas magandang buhay para sa kanyang pamilya. Ngunit kahit tahimik ang kanyang sigaw, hindi ito dapat baliwalain. Ang kwento ni Aling Rosa ay kwento ng libu-libong Pilipinong O F W na patuloy na lumalaban sa kabila ng pagod, sakit, at pang-aabuso.